What's up, kanawong? For today's video is nakabarong kita yana kay kanan pila nga na kanan Buwan ng Wika is like August 30 na yana. Pagwakas na hit mga kuan, Buwan ng Wika. Dito na magtatapos ang atin Buwan ng Wika, mga kanawong. Dapat laban lang tayo. Maabot gihap it panahon na tayo ay magiging sikat sa buong Pilipinas. Tayo ay magiging isang bayani at mapagtanggol sa larangan. Alam mo ba ang Pilipino? Ang Pilipino ay isang katumbas na may halaga. Ang Pilipino ay dapat nating pagkapantay-pantay. Tayong mga Pilipino, lumaban tayo sa lahat ng anumang bagay. Tayong mga Pilipino ay may larangan, abilidad, talino, disiplina, marespeto. Tayong mga Pilipino, may pagkapantay-pantay. Manalo, matalo, lalaban tayo ng pagsubok. Kahit kunti lang tayo, tayong mga Pilipino ay manatiling lumaban sa kahirapan kahit mahirap. Kahit mahirap, kakayanin natin bilang aral ng mga tao, bilang mga Pilipino. Dapat matuto tayong maging mapagbigay, makighalubilo sa mga tao. Kasi Pilipino sila, Pilipino ako, Pilipino tayong dalawa. Ayaw yun. Takyakan. Ang Pilipino ay siyang lumalaban. Siyang lumalaban sa mundong ito. Ang Pilipino ay isa sa ating larangan. Ngayon, magwawakas na ang Buwan ng Wika is coming August 30 na ngayon. Dapat nagpakabarong kayo, nagpakakimuna, nagpaka-Pilipiniana. Kasi dito na magtatapos ang ating August, Buwan ng Wika in August 30. Dito na magtatapos. Ako ngayon, hi Heroberto Damali. Anak han akon mama nga diri gwapo pero may pangarap. Ayaw ito. Naman ano. Takyakan na iyo. Sipag-sipag lang tayo, maabot din natin ang ating mga pangarap. Lalo na ikaw ang aking pinapangarap. Ayaw ito. Balik laban lang tayo, maabot gihap it aton. And ta, nakabarong kaya no, dili la rumamay it panahon. Panahon, video, nagdadampog. Pareha han imo pagdampog ha iya, biglang nawala. Ayaw ito.
Asya iton. Man, mga outfit check man ni Pati. Ya, uy, katawo, di kita nakilala. Ya, mga taga didto. Ya, ay, kuman iton. Ya, di kita nakilala. Yun, yun, yun. Ya, itong tao, di kita nakilala. Daw, daw, pakita tayo message. Hey, what's up, neighbor? What's up, mga kanong? Andito lang tayo para magkuan. Nagkuan kaya, nagsulot kita hini nga kanang barong, nagsulot kita. Kundi diri para magpasikat, kundi para kumuan sumunod ha aton wika, di ba? Diri masiring nga, hala, hala, nagbarong hiya, pasikat hiya. Diri tamo. Baka nagbarong, pasikat na. Diri tamo. May-ada kuan, may niya abilidad kung kay ano hiya nagbarong. Nagbarong hiya kay may-ada niya pagsunod niya teacher. May-ada niya pagsunod ha Buwan ng Wika. Asya it niya pagsulot hin barong. Amo ta yakan ha iyo. Ayaw amo pagyayakan hin usa nga tawo nga diri maupay. Amo ta yakan ha iyo. Baka nakabarong hiya. Hala, nakabarong. Patay, ayaw, patay, patay. Diri tamo. Baka nakabarong, masiring kamo patay. Diri na kuan. Diri. Nagbarong hira para sumunod naton mga bayani, mga wika. Amo hira sumunod dinhi. Nagbarong hira, nagbarong kami. Kay ano? Oo. Nagbarong kami para grado, pero bisan pa't may waray grado, masunod kami. May-ada pagsunod. Kay ano? Pilipino ako. Pilipino ako. May-ada ko pagsunod, ha. Pilipino kita, may-ada pagsunod nganhi ha aton eskwelahan. Kay ano? Ikaw, kung diri ka Pilipino, masunod ka ba? Diri doon. Ayaw pagkuan. Yakan ko dayon nga mga. Pilipino kita. May respeto kita ha usa-usa, ha isa't isa. Kay diri la harumamay panahon. Tak mayayakan na iyo. Baka nakakuan, naka-Pilipino. O, nakabarong, iyo na pagtitinawaan. Iyo na pagmamakarawdan. Baka waray gintawag. Iyo ipapakadto, babuson. Dat niya. Kaya na iyo, temprano. Nagayakan la kayo nga kamatuoran. Pilipino kita. May-ada pagrespeto ha aton bayani, ha aton Pilipino. Kun diri ka Pilipino, pwede ka diri magsulot. Kay di ka man Pilipino. Sus, bunong. Ila na yawa, rumamay nga yawa nga panahon. Sige, mga kuan. Mga luwar mo na yawa niya.
Sige, mga kuan, mga kanawong, damo salamat it iyo pagsuporta akon. Yakan ko iyo ha nga daan, Pilipino. Ya, kay ako nga sunod hin Pilipino, kay ano, narespeto ako. Narespeto ako it eskwelahan, narespeto ako it kuan. Usa-usa. Bye-bye for today's video. I love you all.